Alam ko marami sa ating mga OFW na napakatagal na sa abroad at hindi makatigil. Kanya-kanya tayong dahilan at hindi tayo pare-parehas ng pag-uugali. Pero ano ba ang mga posibilidad kung bakit ba tayo ay hindi makatigil kahit matanda na tayo? Isa lang yan eh. Gusto mo, kahit papaano, matulungan mo pamilya mo, yung pag nangangailangan sila, may maibigay ka. Kahit dumadating na ron sa punto na parang ayaw mo na, hindi mo maintindihan. Minsan sa ugali ng mga amo natin, sa ugali ng mga nakakatrabaho natin, kahit yung mga customer natin, na halos ilang dekada na na sila nating nakakasama. Pero dumarating dun sa punto na talagang mauuplas ka. Na yung pasensya mo talagang minsan nasasagad. Pero ganun talaga, hindi ka pa rin makatigil. Bakit? Kasi nga, kailangan mo pang magtrabaho. Kailangan mo pang maghanap buhay para kahit papaano may maibigay ka sa mga pamilya mo na talagang nangangailangan. Minsan natatanong ko nga sa sarili ko, kung kaya ako'y tumanda, gawin kaya ito sa akin? Pero minsan, sinasabi ko lang sa sarili ko na pag tumulong ka, ibalik man nila o hindi, okay lang. Basta mabigyan sila ng pangangailangan nila. Kasi sa hirap ng buhay ngayon, pag ikaw ay naging makasarili sa buhay mo, wala. Dahil ngayon, alam niyo sa totoo lang, no? Kahit magkakapatid, Pagdating sa pera, kanya-kanya. Bihira na lang sa kapatid ang tumutulong sa kapatid. Bihira na lang yan. Sa hirap ng buhay, hindi na nila iniintindi ang iba nilang kapatid kung kumakain pa ba itong kapatid ko na to? Nag-uulam pa kaya itong kapatid ko na to? Yan yung isa sa mga katanungan na nasa isip ko. Dahil kumakain ng masasarap ang mga anak mo. Pero may mga kapatid ako na kumakain pa kaya sila? Pasensya na kayo sa akin na kasi naiiyak talaga ako. Gusto ko kasing maranasan ng mga kapatid ko na kung kailan sila tumanda, tsaka nagkaganyan ng mga buhay ba. Hindi mo magawang sumbatan dahil wala na, matanda na. Kaya ang the best na lang na magagawa. Kung may maibigay ka, tumulong ka na walang inaantay ng kapalit. Magbigay ka ng bukal sa puso mo. Kaya ako, nagtitiis ako dito para sa inyo. Habang kaya ko, kakayanin ko. Para kahit papaano, may maibigay ako sa inyo. Ayun, ganun. Kasi hindi nga ako makasarili. Wala nga akong pera sa katawan. Wala nga akong ipon. Pag may nanghingi ng mga kapatid ko, sige lang, habang kaya ko. Sana sa magkakapatid kasi kailangan all for one, one for all. Walang pagkanya-kanya.
Kasi pag nagtutulungan, napapagaang yan. Pero kung ikaw ay makasarili ka sa buhay mo, sarili mo lang ay iniisip mo. Sana maisip mo, maisip ng mga kapatid na nung kayo ay maliliit pa, halos sa isang plato lang kayo kumakain. Kung ano ulam ng isa, yun ang ulam ng isa. Dahil ganun kayo pinalaki ng magulang ninyo. Pero nung naglakihan kayo, yun lang ang mindset ko, no? Hindi ko naman sinasabi yan dahil sa mga kapatid ko ganyan. Pero yun lang yung nasa isip ko kaya ako napagawa ng video na to. Na makakakain ka ba ng masarap kung may mga kapatid ka na hindi mo alam kung kumakain pa ba?